Disgrasya diri sa Bingkilan, mga idol. Palayo lang ta, mga idol, kay bawal ra ba ang mga involved ani, mga idol, kay bawal sa Facebook, mga idol, ang mga pasyente. Diri lang ta, mga idol. Puro ni mga motor, mga idol, nagbinanggaay sila, mga idol. Palayo lang ta, mga idol, kay basig makuha na tong mga kuan involved ani. Bawal ra ba sa Facebook, mga idol. Distansya lang ta gamay, mga idol. Ang isa ni, mga idol, duha ka buok na iba ride, ang isa siya ay isang isa driver ah. Puro bali ang tail, mga idol. Bali ang tail ani, mga idol, sa duha. Ang back ride bali ang tail. Gusto na nakukuhaan pero bawal man, mga idol. Diri lang ta, palayo lang ta, mga idol. Duha na ka ambulance, mga idol.
Siya man ni gawas. Siya man ni gawas. Wala, imbis ni ko siya bunlot na niyang motor. Baka pa na magapon pa na. Motor ako. Nagput sila oy. Bawa na na.
Diretso mo na, diretso.
Siya, ani, gikan dito sa sulod, dira kini. Nya ang katong kuan. Motor ako to, aw na ko sakay ko sa kanila. Duha ka buok. Dahil ang bol. Nasa ka to kay muko na ana. Lapot pa sila, lapot.
One, ising din ang.
Wala, karga na lang mga motor, mga idol. Duha ka motor na, mga idol, ikarga.
Padong kumpanya lang ba?